Imagine mo na lamang noong 1980s, ikaw at ang iyong pamilya ay lumipat sa isang bagong apartment sa loob ng kamakailang binuong complex. Excited ka dahil mayroong operating elevator at mayroong mainit na tubig. At ang lugar na ito ay tila moderno kumpara sa lahat ng iba pang mga lumang dilapidated na gusali sa lugar. Subalit ang hindi mo alam sa huli, ang gusali na ito ay kukunin ng lahat ng iyong mga mahal sa buhay. At ito ang totoong istorya ng isang pamilya na tumira at namatay sa apartment 85. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa. Simulan na natin. Pagkatapos lamang nilang tumira ng isang taon sa apartment 85 sa isang bagong complex sa Ukraine, ang 18 taong gulang na babae na siyang pinakamatandang anak ng isang pamilya ay nagkaroon ng matinding karamdaman. At hindi nagtagal, natuklasan nila na siya ay mayroong leukemia, isang uri ng cancer na pinupuntriya ang mga body blood forming tissues, kabilang na dito ang bone marrow at lymphatic system na nagreresulta sa labis sa production ng abnormal white blood cells. Binabawasan nito ang kakayahan ng katawan na labanan ng mga infection, clot blood, at nagdadala ng oxygen na humahantong sa mga sintomas tulad ng pagkapagod at madalas na mga infection at madaling mga pasa. At tulad ng maraming iba pang mga uri ng cancer, ito ay walang lunas. At bagaman ang 5 taong survival rate ay tumaas noong 1981, ito pa rin ay mababa. At ang nakakalungkot dito, ang mga possibility ay nakaharang laban sa kanila at ang kanilang anak na babae ay pumanaw sa loob lamang ng ilang buwan pagkatapos ma-diagnose. At pagkatapos nga nito, wala pang isang taon, ang nakababatang anak na lalaki ng pamilya na 16 na taong gulang ay nakatanggap din ng parehong diagnosis at pumanaw ng biglaan. At ang nakakagulat pa dito, nang di pa sila nakakabangon sa kalungkutan, ang nanay ay misteryosong nawalan din ng buhay at ang kanyang sakit ay katulad din ng sa kanyang mga anak. Subalit, paano nga ba talaga ito nangyari? Kahit na ang mga kaso ng leukemia na namamana ay napakabihira, idineklara ng mga doktor na ito ay genetic ng pamilya. Subalit ang mga nakarinig ng mga nakakatakot na series ng mga kaganapan sa pamilya ay nakitang masyadong kakaiba upang maging ganong kasimple. At ang bilang ng mga taong naninirahan malapit sa pamilya ay nagkakasakit din. Kaya naman ang lugar na ito ay binansagan ng mga residente na Apartment 85 ang sinumpang apartment. Pagkatapos umalis ng natitirang member ng pamilya sa Apartment 85, ang City Council ay nagbigay ng recommendation na maglipat ang isang bagong pamilya sa ngayong walang nakatirang apartment. At bagaman ang eksaktong araw kung kailan lumipat ang bagong pamilya ay hindi nalaman. Sa lalong madaling panahon, naging malinaw na sila ay makakakuha ng isang katulad na kapalaran na mula sa nauna. Noong 1987, ang panganay naman na anak ng mga bagong residente ay nagkaroon din ng matinding karamdaman at mabilis din na binawian ng buhay. At sa panahon nga ng libing na ginaganap ng pamilya para sa namayapa, ang kanilang isang anak ay pinaglalaban din ng sariling buhay sa ospital. At oo, ang parehong lalaki na ito ay nagkaroon din ng leukemia.
Sa mga nangyari na ito, ang ama ay armado ng ebidensya mula sa kanyang sariling mga anak, pati na rin ang mga nakatira sa apartment na nauna sa kanila ay nagtulak din ng investigation sa kung ano mismo ang nangyari. Subalit gaya nga ng inaasahan, ang investigation na ito ay talagang matagal na nangyari. At pagkalipas nga ng 2 taon noong 1989, ang mga radiologists ay pumasok sa apartment 85, dala ang kanilang radiation gauge para testingin ang radiation level at air sample sa loob ng bahay. At bago pa man sila pumasok sa harap ng pinto, nasukat ng mga eksperto na ang level ng radiation ay 10 beses na mas mataas kaysa sa normal. Ang level na ito ay talagang mataas na kung saan kailangan nilang bumalik sa headquarters of Civil Defense upang kumuha ng mas malupit na mga kagamitan na maaaring magamit sa pag-reading ng radiation. At habang papalapit sila sa apartment, mas lalong tumataas ang reading. Pagpasok nila sa kwarto na kung saan natulog ang mga bata, ang pinagmula ng pagsisimula ng cancer ay talagang naging malinaw. Ang pinakamataas na level ay nagmula mismo sa pader, kasunod ng kama ng bata na kamakailan lamang na nasawi. 1 metro lamang ang layo mula sa sahig, ang reading ay umataw ng halos 200 roentgens per hour. At bilang halimbawa, ang isang solong 400 doses ay magiging nakamamatay. Ang radiologist at physician na si Nikolai Jeko na nasa lugar ay nagsabi na maraming tao ang naligtas na katotohanan na ang dosis ay nabatak sa paglipas ng panahon. Kahit na ang location ng radiation na ito ay natagpuan, talagang marami pa rin talaga ang katanungan. At isa na nga dito ay kung ano ang nasa loob ng pader at bakit ito naglalabas ng napakatinding radiation. Subalit bago nila malaman yun, kinakailangan nilang tanggalin ang seksyon ng pader na pinag-uusapan ng napakaingat. Ang kakaiba pa dito, nang tinanggal nila ang pader at dinala sa cave gamit ang isang truck, ang driver nito ay talagang protektado rin ng lead plates at lead line apron. Ayon mismo kay Nikolai, ang background ng gamma sa mga apartment ay naging kapareho ng sa kalye. Pinapatunayan nito na ang source ng radiation ay naalis sa dingding at ang apartment at gusali sa kabuuan ay ligtas na at walang anumang radioactivity. Sa kabuuan, mayroong 17 katao bukod sa mga pumanaw noong mga nakaraang taon ang naapektuhan ng mga doses ng radiation na lumalabas mula sa apartment 85. Kaya naman ano nga ba talaga ang nasa loob ng pader na naglalabas ng napakatinding radiation? Dalawang teorya ang nasa isip ng mga eksperto. At ang una na nga dito ay ang piraso ng cobalt-60, isang man-made radioactive material na nalikha sa mga nuclear reactor na naglalabas ng gamma rays. Gayunpaman dahil ang cobalt-60 ay hindi kayang tumagal at ang gusali ay 9 na taong gulang na. Ang posibleng salarin ay ang cesium-137, isang radioactive metal na naglalabas ng malakas na gamma at beta radiation na 4 na beses na mas matindi kaysa sa X-ray. Mayroon din itong 30 half-life na kung saan naaayon sa mga level na nakukuha ng mga expert mula sa apartment 85.
Nang madala ang dingding na ito sa Kiev, nalaman ng mga expert na ito ay isang 8mm times 4mm capsule na naglalaman ng radioactive cesium-137 na mayroong serial number na tila galing sa quarry sa rehiyon ng Donetsk noong huling bahagi ng 70s, na kung saan ang maliit na sakuna ay muling humuhubog sa mga buhay ng mga taong nakatira sa apartment 85 makalipas ang isang dekada. Kung titignan mo ang mga manggagawa sa quarry, kahit ngayon ay sinusukat ang mga density ng mga materyales gamit ang isang device na tinatawag na densometer, na mayroong radioisotope level gauge na nagkataon na naglalaman ng napakaliit na vial ng cesium-137 at sa quarry na ito na pinag-uusapan. Isang vial mula sa mga gauge na ito ang nawala at nagsagawa sila ng paghahanap para makuha ito. Subalit dahil na rin sa bigat ng trabaho sa panahon na yun, mabilis na natapos ang paghahanap at ang maliit na radioactive vial ay nawala na sa sandamukal na graba at hindi na muling nakita pa. At sa huli nga, ito ay hindi sinasadyang mahalo sa pader habang ito ay ginagawa. At ito ay nagresulta ng pagkasawi ng dalawang bata, dalawang matanda, at pagkakasakit ng 17 iba pa. At sa huli nga, ito ay nagtakda ng isang halimbawa na kailangan nating ingatan ng mga bagay kapag nakikitungo sa mga nakamamatay na materials. Ngayon, ikaw, ano ang masasabi mo sa video namin ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.